Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre Luzon, Visayas at Mindanao, ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang po, pindutin yung button bell at nang sa ganon lagi kayong maging updated. Libre naman po ang pag-subscribe para lagi niyong nasusubaybayan ang aming programa. Ngayon, nitong nakaraang, kailan ba ito naganap? Nitong nakaraang June 12, 2025, eh, nagulantang ang buong mundo sa isang pag-atake. Sumiklab ang malawakang pag-atake dyan sa pagitan ng Israel at Iran. So yan po ang dahil dyan sa ganung pangyayari, napakarami pong nag-chat, nag-text at tumawag sa inyong lingkod na nagtatanong, yun daw bang nagaganap na yun na baka hudyat na ng ikatatlong digmaang pandaigdig? Nako, eh, wag naman po, no? So yan yung tanong nila sa atin. Baka daw maganap yung ganong digmaan. Kaya tinatanong nila sa atin. Teka lang, ayusin ko lang itong aking mic. Ayan, ah. Kaya naman sa gabing ito, yan ang ating pag-uusapan. Pero sana po wag naman hindi mangyari yung iniisip o pinangangambahan ng ating mga kababayan. Habang pinapanood ko ang nagaganap sa pagitan ng Israel at Iran, mararamdaman mo ang matinding takot, yung sunod-sunod na pag-atake na tila baga walang makaliligtas kahit ni isang tao. Yung mga tao nagsisitakbuhan, hindi malaman kung saan susuling. Ang ganitong digmaan ngayon, malupit, walang sinasantong buhay. Hindi katulad noon, ang digmaan ay ibang-iba sa digmaan ngayon. Dahil na rin sa mga makabagong armas. Kumbaga, kayang lipulin ng isang bansa sa sunod-sunod na pag-atake lamang. Meron pa nga nagsasabi na kapag ginamitan ng nuklear ang isang bansa, pwedeng mabura agad ito sa mapa ng daigdig o ng mundo. Bakit naganap ang ganitong tensyon sa pagitan ng Israel at Iran? Saan nagsimula ang kanilang sigalot?
Matagal nang may hidwaan ang dalawang bansa at ang kanilang gulo ay masyadong masalimuot sa kasaysayan kung ating babalikan. Kwento ito ng ideolohiya at relihiyong halos ilang dekada nang naglalagablab. At ngayon sumabog na ito sa isang madugong bakbakan. Ang tanong ng daigdig, tanong ng mga mamamayan, kailan ito titigil at sino ang susunod na madadamay? Alam na alam naman natin na ang Israel ay isang bansang Hudyo at ang Iran ay bansang Islamatikong Shiite. Tama ba yung pronounce ko ron? Tila baga nagsimula ang pagitan ng pananampalataya sa dalawang bansa. Magkaiba ang pananaw at may parehong pamimintas. Dumating na sa sukdulan ang pag-iringan ng dalawang bansa. Sumiklab ang isang malawakan na opensiba sa pagitan ng Iran at Israel na nagdulot ng malawakang pinsala at takot sa buong gitnang silangan. Ang pag-atake ng Israel nagsimula sa Operation Rising Lion ng Israel noong Huwebes ng gabi, Hunyo 12, 2025 at nagpatuloy hanggang Biyernes. Layunin ng opensiba na ito, sinalakay ng Israel Air Force ang mahigit 100 target sa Iran gamit ang mahigit 33 sa iba't ibang munisyon. Sa pangyayaring ito, unti-unting nabuhay ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya inulan tayo ng mga text messages, chat at mga tawag kung magaganap ba at o posibleng maganap ang ikatatlong digmaang pandaigdig. Sa totoo, kapag nagaganap ang digmaan sa magkakalabang bansa, yan agad ang iniisip ng marami sa atin. Medyo mahirap yan dahil lubhang nakakatakot. Hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating pamilya, sa ating mahal sa buhay, kaya wala marahil na gugustuhin na maganap ang ganitong digmaan. Bawat bansa, kakampi man o hindi, na naglalaban dalawang bansang ito, tiyak na parehong nag-iisip kung ilalahok ba sila sa ganitong digmaan, ano ang kahihinatnan. Sa totoo lang, ang digmaan ay walang idudulot na maganda sa kahit anong bansa, lalo na sa kanilang mga mamamayan. Walang panalo dito, lahat apektado, lahat talo. Kaya sa tanong kung ito ay magiging daan upang magkaroon ng ikatatlong digmaang pandaigdig, Huwag naman po sana. Panginoon Diyos ang nakakaalam. Sinasabi raw kasi nung iba na ito ay nasusulat sa Biblia ang hudyat ng pagbabalik ng Panginoong Diyos. Sa totoo lang, lahat tayo ay nangangamba. Pero kahit kailan naman hindi tayo pababayaan ng Panginoon Diyos at ang pangamba marahil sa atin ay hindi magaganap. Ipagdasal natin na matapos ang kaguluhan na ito at huwag nang lumawak pa. Narito naman ang pananaw ng iba ukol sa kaguluhan na ito. Lalo na nga, ang pinakahuling serye ng karahasan ay tumama ang missiles ng Israel sa mga target na konektado ng Iran. Kabi-kabilang tauhang militar intelligence headquarters at armory, bumuelta ang Iran at nagpakawala ng daang-daang drones missiles na nagdulot ng matinding pinsala at pagkamatay. Naglalagablab na ang galit ng dalawang bansa, bumubukas na ang pintuang lumawak ang kaguluhan na ito. Kasabay ng pag-alingawngaw ng pagsabog, mga putok at naglalagablab na apoy, nakakadama ng takot ang buong mundo. Kung hindi raw ito mapipigilan, hindi lang ang dalawang bansa na ito ang magkakagulo, kundi ang iba pang bansa. Kapag pumasok na ang US dahil matagal ng kakampi ng Israel, sasali rin ang kaalyado ng Iran tulad ng Russia at ilang Arabong bansa. Hindi malabong lumawak at maging ikatlong digmaang pandaigdig sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Mabubulabog ang pandaigdigang ekonomiya at asahan nyo na, tataas. Ngayon pa lang, asahan nyo na na magmamahal ang presyo ng gasolina, no, ng gasolina at ng iba pang bilihin dahil apektado ng digmaan ng dalawang bansa yan ang ekonomiya, hindi lamang ng bansa nila, kundi ang buong mundo maapektuhan ang ekonomiya, partikular na ang langis. Hindi man tayo direktang kabilang sa gerang ito, o hindi man tayo kabilang sa digmaan na ito, siyempre, apektado tayo tiyak sa mga gastusin natin, partikular ang gasolina. Pag tumaas ang gasolina, tataas siyempre ang iba't ibang uri ng bilihin. Asahan na ninyo yan, tataas. Hindi man tayo kasali sa digmaan na yon, maapektuhan talaga tayo dahil na rin sa pagtaas ng gasolina, ng langis, at kapag ka tumaas yan, susunod na rin ang ibang bilihin pa. Tiyak, malaking gastos. Kaya, huwag naman sanang maganap ang digmaang tulad ng ganitong iniisip ng iba. Alam niyo ba na sa digmaan na yan, may dalawang critical na Pinoy ang nasugatan Nang bumagsak ang missile sa Israel mula sa Iran habang 12 nasugatan at nasa mas magaan na kalagayan. Pinoy yun ha, Pinoy. May masama pang balita. Sinisisi ngayon ng pamahalaang Israel ang lahat ng namamatay at nasusugatan sa katigasan umano ng ulo ng mga ito na makinig sa panawagan sa mga ito, bunker o bunker. Yun, no? Ayan. Yan po yung nagtanong. Eh, naku, wag naman po sana maganap. Ano po? Eh, pumunta na lang tayo doon sa usapang swerte. Yung usapang swerte na lang ang ating pag-uusapan. Eh, wag na itong digmaan. No? Although, siyempre, apektado talaga tayo kahit napakalayo niyan sa ating bansa, pero siguradong apektado tayo dahil sa pagtaas ng langis. Kapag tumaas ang langis, ang gasolina, ano ba ang kasunod? Magtataasan iba pang pangunahing bilihin natin. Dahil lahat yan, eh, parang chain reaction yan. Yung pagtaas ng langis, dahil yan ang partikular na ginagamit natin sa bawat pag-aangkat, eh siguradong tataas ang mga bilihin. No? Kaya ihanda-handa na, maghigpit na ng sinturon. Ano po? Habang hindi pa natatapos ang digmaan, pero wag naman sana yan na lumawak. Wag na lumawak. Ngayon, tingnan nga natin yung katanungan ng ating mga tagapanood. Pero bago yan, nais ko lang, doon muna tayo sa medyo magandang balita, no? Silipin lang natin itong magandang balita na ating babasahin, no? Nagpapasalamat ang isa nating tagapanood na nakakuha sa atin ng Energizer Magnetic Power Pendant. Nitong buwan daw ng April sila nakakuha, sila ng kanyang pamilya, dahil talaga namang hindi maganda ang nararamdaman, no, ng bawat isa sa kanila. Pero simula nung gamitin nila yung Energizer Magnetic Power Pendant ay naging okay sila. Ano po? Kaya labis sila nagpapasalamat. Nagpapasalamat din si Danilo Angeles. Danilo Angeles ng, saan ba ito? Danilo Angeles ng, ano to? Hindi maintindihan yung pagkakasulat niya. Si Danilo Angeles nagpapasalamat dahil sabi niya sa atin, nakakuha siya ng Nakuha niya sa atin yung Golden Power Stone. Ito yung para sa business. Meron daw siyang small business, no? Mini grocery. Hindi naman daw malaking grocery at hindi naman yung typical na sari-sari store, kundi mini grocery na rin, no? Sabi niya. Medyo malaki yung naging puhunan niya, pero dahil dun sa mga naging ano niya, naging utang niya nung mga nakaraan, hindi siya makausad. Eh okay naman daw, hindi ganun kalaki yung income na pumapasok, kaya ang hulog niya doon sa kanyang mga umuutang ay hindi ganun kalaki. Pero simula daw nung gumamit siya nung Golden Power Stone bracelet, sorry, Golden Power Stone na nilagay niya doon sa kanyang mini grocery, ay naging mas malakas to, kaya yung hulog niya na hinuhulog niya regular, na dodoble niya na. Kaya sa ngayong buwan daw na ito, patapos na yung kanyang mga utang. Kaya labis siya nagpapasalamat sa atin. Dahil kung hindi daw doon sa Golden Power Stone na nilagay niya sa kanyang pwesto, ay hindi magiging okay ang kanyang business. Punta naman natin yung mga katanungan ng ating mga tagapanood. Silipin nga natin to. Oba Emperor ng Japan. Shout out sa iyo, Petronilla Benko. Good evening po. Rosemary Bore, magandang gabi. Shout out sa iyo, Pable Kahindo ng Iloilo. Siki Maria Pane, good evening po. Fronda Julian. May tanong na naman siya about panaginip. Siya daw po ay nasa snow. O ibig sabihin, baka makarating ka sa ibang bansa. Vilma Asuncion, kasalukuyang siyang nanonood sa Israel. Ay Ma'am Vilma Asuncion, sana po ligtas kayo dyan sa bansang Israel. Balitaan nyo naman kami kung ano nagaganap po sa inyo. Sana po okay kayo. Sa tingin ko okay naman kayo dahil nakapag-chat pa kayo at nakakapanood sa aking live. Nawa ligtas kayo at maging ang inyong pang mga kasamahan dyan kung saan ka man naroon. Lucy Sarsalejo, good evening sa iyo. Salamat po sa panonood. Eugenia Noche, magandang gabi. Annelyn, kay Vilma Asuncion, balitaan nyo nga ako kung totoo ba yung nakikita namin sa social media na nagaganap dyan. Ano po? Annelyn Manalo, Kasalukuyang nanonood siya sa bansang Canada, Vancouver, Canada. O pagdasal po natin ang bansang Israel at Iran, wika niya. Opo, ganun po ang gawin sana natin. Pagdasal natin yung dalawang bansa yun na magkaayos na at wag na rin makisawsaw pa yung ibang bansa. Cesar Alfredo, o kailan darating, Cesar Alfredo, kailan darating yung kanyang order? Parang wala, may ginawa ba akong ano nun? Sir, Cesar Alfredo, sir, paki-text nyo po ako doon sa aking number 0917-940-1111 para ma-check po natin kung kayo po ba'y napadala na ng inyong order. Doon po kayo mag-message kasi po dito, buti po nababasa ko ngayon. Pero doon po kayo magmensahe sa aking number 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din pong aking number. Ano po? Para po doon, eh, mas masagot ko yung tanong ninyo kasi hindi ko matandaan gaano yung pangalan nyo para ma-check ko po doon sa record ko. Ano? Kasi habang nagla-live tayo, hindi ko po ma-check yan sa record ko. Doon po kayo sa number ko tumawag o kaya sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. Ano po? Doon po, sir, ano na lang po para mas ma-check ko kayo. Bukas na lang po, pero ngayon mensahe niyo rin sa akin, pero bukas ko na po titingnan yan, yung inyong record kung nandun po kayo. Jennifer Rivera, magandang gabi. Elen, shout out sa iyo, Armeda Saim ng Abu Dhabi, UAE. O, kasalukuyang nasa UAE ito. Si Elen, 1958. Ano bang masasabi natin sa kanya? Eh, medyo hindi ganun po kaganda yung kapalaran, no? So, up and down. So, hindi naman malas, pero up and down, no? Rosemary Raga, magandang gabi sa iyo. Gemma Martinez, good evening po. Si Armida, 1973. Maganda po yung kapalaran niyo, ma'am. Ingatan lang po yung kalusugan niyo, pero napakaganda ng kapalaran niyo ngayong taon. Si Armida Zaim. Juliet Noble, magandang gabi sa iyo. Good evening po. Ngayon po darating na birthday ko, maganda na po ba ang aking kapalaran? Sabi niya, 1969. Sana po maganda.
69. Okay naman po yung kapalaran niyo, ma'am. Maganda naman po. Pero may signos ng konting kapahamakan. Ingat-ingat para hindi mangyari. Ano? Marilyn Tupas, magandang gabi. Elenita Villafuerte, shoutout sa'yo. Alan Dolos. Si Alan Dolos, 1986. Okay naman po, maganda naman po yung kapalaran. Angeline Simbulan, magandang gabi. Elenita Villafuerte, kung anong panaginip, nakita ko po ang bundle-bundle na pera, nakahugis diamond. Nako eh, may mga parating na malaking biyaya sa'yo. Neri Villanueva ng Batangas, William Sentin. Oh, si William Sentin, eh, iba yung kanyang ambisyon. Sana daw magkaroon ng Third World War na. <laughs> Huwag naman po. Iba yung iyong pangarap, ano po. Leoneda Chang, August 1967. Okay naman, medyo masalimot lang yung kapalaran, ano po. Yung business na babuyan at manukan, sabi niya, okay naman po yan, no? Okay naman po. Bigyan lang ng pansin na maigi yung business mo. Elona Alona, 1970. Okay naman po yung kapalaran nyo. Oba Emperor. Master, matutuloy ba ang plan ko na umuwi September maging? Eh, yung mga plano po, nasa atin po yan kung matutuloy. Ano po. Ituloy nyo, ma'am, matutuloy po yan. So, yan po. Doon po pala sa may mga nais kayong paksain natin. Pwede naman po. At ito'y bibigyan natin ng pansin. Yan ang ating bibigyan ng pansin kapag minensahe nyo sa akin. Ano po. Kahit naman po iba dun sa hindi about dun sa swerte at hindi about sa feng shui, basta gusto nyo i-topic natin, bibigyan natin ng pansin, basta kaya ko pong gawin. Ano po? Ito, ano po, no? Yung doon sa mga nagtatanong about po doon sa ating schedule ng Feng Shui, sa darating po na Saturday, nariyan po tayo sa Sa Saturday po, nariyan po tayo sa Cavite. Kasi noong last Saturday hindi tayo natuloy, no? Hindi tayo natuloy. At noong Sunday hindi rin tayo natuloy doon sapagkat may mga kausap po tayong politician, no? Na nagwagi noong nakaraang eleksyon, no? Na tayo'y nakumbida sa isang dinner, no? Ng mga politikong ito. Ano po? Ito pong, yung pong schedule natin, magkakaroon po tayo ng schedule dyan po sa Santa Cruz, Laguna sa darating na July at dyan din po sa Nueva Ecija sa darating na July. Dyan po, no? Naka-schedule po yan. Kaya doon sa mga nais magpapunsoy, pwede naman po niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow niyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. O, so yan po. So available po yung ating mga lucky charm na binabanggit. Yung nagtatanong patungkol dun sa Cleopatra Power Charm, available pa rin po yan. Kaya nga limited lamang. Kung nais siya magkaroon niyan, tawagan niyo lang ako. Ano? Yung Cleopatra Power Charm ay 24 power po yan. 24 na kapangyarihan ng taglay. Mayroon po tayo ding Energizer Magnetic Power Pendant, Obsidian with Golden Power Stone Bracelet, Golden Power Stone na para sa business, Testamentum Talisman, iwas aksidente, Herembe Talisman, iwas sa masamang tao, sa sumpa, sa kulam, at iba pa. So, available pa rin po ang ating libro, yung ating Sekreto Mokolos Book. Kung nais nyo magkaroon, pwede nyo akong tawagan sa aking numero. Si yung nabanggit ko kanina. So, yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.